Breaking news. Matapos umatake ang United States of America sa Houthis ng Yemen na ikinasawi ng maraming mga tao kasama na ang mga senior leaders nito, Israel at Hamas tuluyan nang nawala ang kanilang ceasefire sapagkat ang Israel ay nagsagawa ng isang napakalaking airstrike sa Gaza kontra Hamas at sa isang pag-atake, umabot ng four hundred four katao ang kumpirmadong nasawi at five hundred sixty-two naman ang mga sugatan. Halos isang libo ito kung ipagsasama ang mga nasawi at mga injured. Pero ayon sa The Health Ministry ng Hamas mga kaibigan, marami pa sa mga ito ang kasalukuyan pang natatabunan ng mga debris ng mga gusaling nawasak. Agad na nagsalita si Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, we will show no mercy. Nangako na palalakihin pa ang kanilang gagawing pag-atake sa Hamas. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe. Maligayang pagbabalik mga kaibigan, mga subscribers, silent viewers, bashers at members. Kumusta kayo? Ngayon ay March nineteen, twenty twenty-five. Isa na namang napakainit at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong ginawang pag-atake ng Israel sa Gaza kontra Hamas. Ang naturang pag-atake mga kaibigan, kumitil ng four hundred four at five hundred sixty-two ang kasalukuyang ginagamot. Hindi pa kasama riyan mga kaibigan ang sinasabing marami pa sa mga tao ang natatabunan ng mga debris ng mga gusaling nawasak sa pamamagitan ng airstrike ng Israel. Para sa mga taong nagsasabing hindi totoo ang balitang iyan, haka-haka lamang iyan, gawa-gawa lamang yan ng channel ng vlogger ng Usapang Banal. Pero narito ang ating mga proof mga kaibigan. Kinumpirma ito ng The New York Times na ang Israel ay talagang nagsagawa ng isang napakalaking airstrike at ang matandang channel na tinatawag na N B C News ay ganun din ang sinasabi. Nakasaad dito na sinabi ni Benjamin Netanyahu na we will show no mercy. And of course, ang tila anti-Israel at tila anti-Amerika ang Al Jazeera na pinagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita ng mga Arabo at ng Hamas.
Ganon din ang sinasabi. At sa headlines ng Al Jazeera mga kaibigan, nakapaloob dito na ang ceasefire ng Israel at ng Hamas ay wala na. Maging ang Reuters, kinumpirma rin ito. At ang pinakahuli sa lahat ay ang The Times of Israel. Napaka-accurate ng ating sinasabi mga kaibigan, sapagkat, sapagkat ang nasabing pag-atake ng Israel, umabot ng four hundred four katao ang nasawi at five sixty-two naman ang injured. Dagdag pa sa ulat ng The Times of Israel, sinabi mismo ni President Donald Trump na nagbigay ito ng green light sa Israel. Ang ibig sabihin nito mga kaibigan, isipin nyo na lang kung tayo ay nasa kalsada at nasa stoplight at umilaw na ang kulay berde, ang ibig sabihin nito ay go na. Kaya ang naturang airstrike ng Israel sa Gaza mga kaibigan ay may basbas ng United States of America. Marami ang mga nagsasabi na marahil ito ang sinasabi ni President Donald Trump na hell will break loose kapag hindi tumanggap ang Hamas ng ceasefire. Pero mga kaibigan, ayon mismo sa Hamas, Israel daw ang ayaw ng ceasefire. Pero magkaiba ng sinasabi ang Israel at Hamas sapagkat ayon sa Israel, Hamas naman ang ayaw ng ceasefire. Sino kaya sa dalawang ito mga kaibigan ang nagsasabi ng totoo? Ngayon, ang tanong, bakit umatake na ang Israel sa Gaza? Narito ang pahayag mismo mga kaibigan ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, pinakilos niya ang Israeli military at Israeli Air Force at magsagawa ng isang napakalaking airstrike sa Gaza kontra Hamas. Ito ay dahil sa hindi raw ibinigay ng Hamas ang naiiwan pang mga hostages na kanilang hawak, maging ang mga wala ng buhay. Hindi na nakatiis ang Prime Minister at agad na inutos ang isang napakalaking airstrike. At dahil dito mga kaibigan, agad na pinalibutan ng mga fighter jets ng Israel ang Gaza, lalong-lalo na sa mga lugar na kung saan naroroon nagtatago ang maraming miyembro ng Hamas. At nakaraan lamang ang ilang oras, boom! Agad na narinig ang mga malalakas na pagsabog sabay pagguho ng maraming mga buildings. Nabalot ng makakapal at maiitim na usok ang lugar na kung saan nagsagawa ng pag-atake ang Israel. At ilang sandali lamang nakalipas, tumambad ang napakaraming mga nasawi, four hundred four nga at five sixty-two ang sugatan at marami pang nasa ilalim ng mga gusaling nagiba. At hindi pa nagtatapos riyan mga kaibigan sapagkat ayon sa ulat, inutusan ni Benjamin Netanyahu ang ilan pang military na pumasok na sa Gaza. At pinaghahanda na rin daw ni Benjamin Netanyahu ang karagdagang Air Force upang magsagawa ng mas malaki pang pag-atake. Mas malaki pa raw kaysa sa mga nauna nilang ginawang pag-atake sa Hamas. Ipinaliwanag naman ng Palestinian Health Authority kung gaano kalaki ang isinagawang airstrike ng Israel.
Ayon sa kanya, sa nakaraang mga pag-atake ng Israel sa kanilang lugar, ito na raw ang pinakamalaki. Sapagkat ang pag-atake ng Israel, mga kaibigan, hindi ito pag-ataking buong araw, kundi mga ilang sandali lamang ito. At sa isang operation na ito, napakalaki ng damage na natamo. Gumawa na ng pahayag ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu at nanawagan na ito sa mga Gazans na lisanin na ang mga dangerous na lugar. Pag sinabing dangerous na lugar, ito yung mga lugar na talagang target ng I D F. Ayon kay Benjamin Netanyahu, pumunta na sa mga lugar na mga ligtas at mismong I D F na rin daw ang magga-guide sa mga Gazans. Iwasan daw ang presensya ng Hamas sapagkat ito raw ang taktika ng Hamas. Lagi itong nagtatago sa mga sibilyan. At dagdag pa ni Benjamin Netanyahu, this is just the beginning. Maging ang mga tangke ng Israel, mga kaibigan, ay pinatakbo na. At mga kaibigan, nakapwesto na pala ito sa mga borders ng Israel at Gaza. Ayon sa mga nakasaksi na mga Palestino, ang naturang pag-atake ng Israel, tinawag nilang Night of Hell. Pamilyar ang sinabi ng mga Palestinian sapagkat noong mga nakaraang linggo, sinabi ng Pangulo ng Amerika na si President Donald Trump, Hell will break loose kung hindi ibibigay ng Hamas ang hinihingi ng Israel. At siya rin namang iginigiit ng Israel kaya sila nagsagawa ng malaking airstrike. Marami ang mga nagsasabi na talagang plinano ng United States of America at Israel ang mga pag-atake sapagkat bago umatake ang Israel sa Hamas ay nagsagawa muna ng isang napakalaking airstrike ang puwersa ng Amerikano sa mga Houthis ng Yemen. Sapagkat marahil alam ng Estados Unidos na kung sakaling gagawa na ng pag-atake ang Israel sa Gaza ay aatake rin naman ang Houthis. Ngayon, paano ngayon makakaatake itong Houthis gayong bantay sarado sila ng puwersa ng Amerika? At ngayon ay bumabangon pa sila sa isang napakalaking pag-atake ng Amerika. At sa naturang pag-atake ng Israel, mga kaibigan, nagsalita ang Egypt at Qatar at mariing kinundina ang ginawang airstrike ng Israel. Matatandaan, mga kaibigan, na ang Egypt at Qatar at ang United States of America ay mga katuwang upang magkausap ang Israel at Hamas upang magkaroon ng ceasefire. Pero maging ang kasama nila na United States of America ay gumawa rin ng pag-atake sa Houthis ng Yemen. Sa ngayon, mga kaibigan, dahil bago pa lamang ang balitang ito ay wala pang inilalabas na pahayag ang Hamas. Wala pa silang ginagawa kung ito ba ay gaganti o forever nang mananahimik. At yan ay ang bagay na ating tututukan dito lang sa ating napakaliit na channel. Kaya kung nais mong maging updated, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang channel na ito.
At sa ating mga mahal na kababayan na nasa Israel, shout out sa inyo. Mag-ingat po kayo dyan, baka merong gagawin itong Hamas. At sa lahat naman ng aking mga mahal na kababayan na narito sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa ating mga O F Ws all around the world, mag-ingat po kayo. At sa ating mga members naman, shout out sa inyo. Kung sakaling nais mong maging member ng channel na ito, i-click lamang ang join button. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.